Kung pareho mo ako, naniniwala ako ng network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even consider it as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa estratehiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy MLM Tactics. Hello, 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 hello. Magandang magandang gabi sa lahat. Magandang araw, magandang hapon kung saan mang lupalop ka ng mundo right now. Nakikinig, Gerard Claudio here. Sa video na to, ang pag-uusapan natin, ano ba yung katagang hype? Hype <laughs> sa network marketing. Palagi natin naririnig. Ayusin ko lang yung camera ko. Palagi natin naririnig yung katagang yun. Oh, wag kang hype, pangit yung hype. Ganun, diba? Ano ba yung hype? Right? So, at ano ba yung impact nito kapag in-implement mo to sa network marketing business mo? Ano ba to? Makakabuti ba sa'yo to? Makakasama ba ito? Ano ba talaga yung impact ng tinatawag na hype sa network marketing business natin? By the way po, kung first nyo po nakikinig sa akin dito, ang Pinoy MLM Tactics by Gerard Claudio, pwede nyo po ma-stream even sa mapapakinggan through <laughs> Spotify and then sa YouTube, no? If you want to watch it via video like this. And then you can also watch me sa Gerard Claudio page sa Facebook. Anyway, so yung word na hype, palagi ko naririnig, and let's cut this short, negative po yung ibig sabihin po nung katagang hype. Okay? So ipapaliwanag ko lang po siya para at least malaman po natin na kapag narinig nyo siya yung katagang yon, may naiintindihan nyo po yung ibig nun sabihin. Okay lang ba? Type nyo po ready sa may comment kung ready na po kayo. Hello, Evangeline Berto. Magandang araw, ma'am. Kamusta? So kapag sinasabing hype, eto siya. Una, ang hype ay ibig sabihin nun is yung exaggerated income claims. Diba? Yung kikita ka ng 1 milyon sa loob ng 2 buwan ng pag-build, kahit wala kang experience, alam mo yung mga ganun, parang wala kang gagawin or ganito yung effort mo with minimal effort, pero gagawin mo yung ganun. So, hype yon, exaggerated income claim. Or kumita ako ng ganitong income in the span of ganitong, ano, like, kumita ako ng 5 million in the span of 3 months na ganito yung ginagawa ko, which without explaining yung context ng sinabi niya. Okay? Marites Guevara, Yel Cercado, magandang araw. So yun ang number one. Number two, lifestyle flexing. Mapapansin nyo to sa mga posting ng mga network marketers, yung mga naglalabas ng supercar, ipaparada, papakita yung mansion, Ipapakita yung mga luxury items, ganun. Wala namang masama doon, no? Hindi ko sinabing mali yun kasi of course, meron naman talagang testimony part o yung nagkaroon ng result kasi kailangan talaga matao ka ng result. Pero yung tipong ganun yung palaging pinapakita na lang na wala nang ibang value na kukuha yung tao, kundi yun na lang, no? Yun yung tinatawag na hype. Okay? Na meron din mga false sense of urgency na, okay, kailangan ko mag-join dito kasi otherwise mawawala yung lost opportunity mo, mga ganun. Parang wala ka ng opportunity bukas kapag hindi ka nag-join right now, which is hindi naman totoo. Alam mo yung parang ganun. And then guaranteed success na basta sumali ka, yayaman ka kagad dito. Basta dito ka sa company namin, walang ibang magpapayaman sa'yo kundi kumpanya lang namin. Ganun, di ba? So, ang dami, ang lakas ng product movement namin, mga ganun. Without any form of context again, that just for them saying it, kasi alam nila na parang yun yung gusto marinig ng mga tao. Yung mga guaranteed successes, 100% na sasucceed ka. Hype po yung tawag doon. Natututo po ba? At least nalalaman po natin. And then over-promising po doon sa opportunity or sa product. Lalo naman sa product, gumaling sa ganito, di ba? Dati may bukol ako, ngayon okay. Ano yung mga ganong klaseng mga ano. Again, without getting the context, yun po yung tinatawag na hype. Ibig sabihin, in short, to cut the story short, hype simply means giving you a parang too good to be true na result with less or minimal effort on your part. Yun po yung hype, which is, sinasabi ko to kasi, ano ba to? Makakatulong ba to sa network marketing business mo? Kapag ganun ba yung paraan mo, like, malalaman mo kung medyo beyond logic yung sinasabi ng nagtuturo sa'yo. Malalaman mo to, so ito yung sasabihin sa'yo. Sasabihin sa'yo, ano, ganun talaga ang network marketing. Yun lang yung sasabihin niya sa'yo. Like, ganun lang talaga ang network marketing. Ganun tayo sa networking eh. Kasi bibili tayo sa sasakyan, mag-flex tayo sa sasakyan. Kasi ganun lang sa networking eh. Parang hindi nila sa'yo ma-justify yung ginagawa. Medyo alanganin yun. Kasi pag marketing strategy, marketing is ano, marketing has to be, how should I say this? Maliwanag kung ba't mo siya ginagawa, tama ba? Parang, it doesn't make sense na sasabihin ng upline na, gano'n tayo sa networking, kailangan lang natin mag-flex ng sasakyan. Talaga. Ganun lang talaga. Hindi po, what if hindi ako mag-flex ng sasakyan, hindi ako aasenso sa network marketing? Nakuha niyo ba ibig kong sabihin? Do I make sense, guys? Type nyo yes. So, yon. <laughs> Uminom ng tubig, no? Ayan. So, ano naman yung mga long-term impact ng pag-hype? Okay? So, pag-hype yung ginagawa mong strategy palagi, yung sinasabi mo yung mga, wala ka nang ginawa, wala ka nang ginawa sa buong buhay mo, kundi i-flex yung supercar mo, <laughs> i-flex yung, dito, i-flex mo yung Louis Vuitton mo, mga ganun, di ba? So ganun. Ano yung mga, tapos it turns out na itong mga bagay na ito hindi totoo or over-exaggerated siya. Ano yung magiging long-term effect sa'yo nito? Number one, mawawala yung credibility mo. Kasi sooner or later, malalaman ng tao na hindi rin pala totoo yung sinasabi mo. So let's say, for example, people join your team, people join your company, people join your opportunity and all, pero hindi nangyari yung mga sinabi mong guarantees. Mawawala yung reputation mo. Masisira ka. Ngayon, yung credibility mo pala, hindi reputation. Credibility.
And sinasabi ko to, guys, kasi you can always rebuild from a failure, pero mahihirapan ka mag-rebuild kung sira pangalan mo. Come to think of that. Mahihirapan ka mag-rebuild kung sira pangalan mo. So, kailangan ayusin natin. You have to make sure na ingatan mo yung pangalan mo that kapag nangako ka sa isang tao, you got to make sure na susundin mo siya. You got to follow through yung pangako mo. Ikalawa, tataas po yung attrition kasi marami kang pinangako na hindi mo na natupad. So marami po nangyaring ganun sa mga network marketing kasi marami pinangako, ganito yung sinabi, ganito yung sinabi, alam mo yung ganun. And it end up na hindi pala siya. And ang pangit dito is marami nagki-quit kasi number three, sabihin ko to na nakaka-attract ka ng hindi tamang tao. Hindi tamang tao na na-attract mo. So, kaya mataas ang attrition kasi hindi tamang tao yung mga na-attract mo. Yun ang pangit, di ba? So, number 4, bad siya sa reputation ng business tsaka sa industry. So, papangit yung impression ng mga tao sa industry, which is hindi, ayaw mo mangyari yon. I don't know, kung mahal mo yung industriya ito, most probably you wanted to make sure na maayos yung pagkakapresent mo kasi magba-backfire din sa'yo yon in the first place. Eh. Pero kung marami naman kasi nagjo-join sa network marketing na wala naman talagang pakialam sa mga downline nila, walang pakialam sa mga tao, walang pakialam sa industry and all, they just wanted to make money and all. I don't think it's a long-term way to really do network marketing. Otherwise, wag ka na lang mag-network. Hanap ka na lang ibang business. <laughs> O, di ba? Hanap ka na ibang business na scam sa labas. <laughs> But using network marketing, kailangan maayos kang tao. I believe in that. Okay? Another one, short-term yung income mo pero walang stability doon kasi hype nga eh. <laughs> Diba? Ako personally, guys, sinasabi ko to kasi I myself made a mistake. Nagkamali din ako sa ganang mga bagay. And if may babalikan ako, siguro if I'm going to start all over again, siguro kung may time machine ako, babalik ako from the beginning. I will do it right from day one. Yun talaga. So sinasabi ko lahat sa inyo to kasi this is coming from experience and coming from my observation. Natututo ba? Type your learning sa may comment kung natututo kayo. And lastly, most probably, babantayan kayo ng mga legal ng gobyerno, yung mga compliance tsaka yung mga legal issues, baka magtambak. So, yun po yung mga bagay na to. Alright? Natututo po ba? Ayan. Hello, Bern. Kazu Place. Hello, magandang araw. So, ano yung gagawin mo, di ba? You got to understand, guys, na ang pinapromote mo dito, depende kung ano yung pinapromote mo. Either nagpa-promote ka ng opportunity or nagpa-promote ka ng product or service ninyo ng company ninyo. You have to understand this. Hindi mo kailangan mag-hype. At saka ayaw mo mang-hype kasi otherwise, ang ma-attract mo ng mga taong hindi tama. So, kung paying lang naman ang gusto mo po pwede. Or customers na naman gusto mo po pwede. Pero most probably, ayun yung ayaw mo mangyari. The last thing gusto mo mangyari is nag-join tsaka bumili and then that's it.
Ayaw natin yun. Ang gusto nating way sa pagbe-build ng network marketing natin, long term, may repeat orders ka, may repeat customer ka. Yun ang gusto natin. Tama ba? Do I make sense? Yun ba? So, yun ang goal natin dito. So, ito yung gagawin mo para instead of hype, ano ba yung alternative? Okay, marami namang alternative for hyping eh. Okay? Yung number one, you have to set realistic expectations. Kasi ito, safe dito, para naman sa iyo to eh. Sinasabi ko to kasi kapag ang style mo ng pagbibuild ng network marketing is puro lang talaga pangako na napapako, na may hindi totoo, tapos puro lang, alam mo yung puro lang yabang ng sports car, sasakyan, mga ganun lang alam mo. Wala ka na ba talagang ibang alam? Ganun lang talaga. Parang, di ba? Parang wala ka na, I mean, just to say this guys, wala, no offense pag sinabi ko to, pero wala ka talagang ibang alam. Yun na talaga alam mo mag-market, di ba? Or siguro, ang nakita ko lang is, marami kasi mga tao talaga na pumasok sa network marketing na insecure sila by nature, na parang they get validation from that. Diba? So, nothing wrong with it. If you feel like that adds you as a person. I don't know, like personally for me as a Christian by faith, it shouldn't be. Diba? Parang yung foundation mo dapat kay Jesus lang. <laughs> Not to what you have, right? I'm not saying having nice things is bad. It's not the point. Pero ang point ko is, if yun lang talaga yung alam mo na pagmamarket, diba? Kaya nga may tanong ako one time sa webinar ko, sabi ko, sino sa inyo dito ang nag-join ka dahil sa sports car? <laughs> Wala. Or sino sa inyo dito ang nag-join ka dahil may sasakyan yung nag-invite? Wala. Most probably sinasabi na nag-join ako kasi nakita ko yung opportunity na maganda na makakatulong sa akin. Maybe out of, I remember I have one webinar na nasa 80 or 100 ata yung umattend. Siguro mga isa, dalawa lang siguro na dahil sa travel, ganun. Pero most probably, majority people see it for themselves. Diba? Kasi usually, naangasan talaga ako minsan sa mga network marketing na puro lang sasakyan ang pinapakita. Eh. Parang, yun lang talaga, yun na lang talagang alam natin, di ba? We can do better than that, right? We can do better than that. Natututo ba? Are you learning? So set realistic expectation. Number two, I would always go into educating, lalo na sa mga content. So, more on educating and encouraging. That's my style. Okay? I'm not saying na yun ang gawin mo. Pero kung gusto mo palaging hype and all, pwede naman, ikaw ang bahala dun. Pero that's the style. Educate and encourage. That's what I do. And then build genuine connections with the leads na meron ka. Very important yun, nagbe-build ka ng tamang relationship. Hindi yung tipong parang nang dadambong ka, ang term nun, parang kakainin mo ng buhay yung prospect. Pag prospect ka, ganito, puro na lang, alam mo yung parang wala ka ng sense of humanist, nawawala na yung pagkatao mo minsan dahil nagne-network ka. Parang hindi ko maintindihan, parang nawiwirdohan ako minsan sa mga network marketers. Na hindi naman dapat, hindi naman siya dapat, di ba? Parang napaka-OA minsan ba? Oo, so Just be a human being. And by the way, guys, sinasabi ko to kasi before ganun ako. Talagang hype na hype ako. Sabi ng upline eh, ganun, eh, ba? Tapos meron pang mga sinasabi minsan yung upline dati, yo, dapat excited ka lang, excited ka lang. Ikaw naman, grabe, excited, excited. Tapos, hindi ko maintindihan, wala namang reason. Ba't ka magiging excited? Wala lang, excited ka lang. Ha? Parang kailangan mo daw i-hype yung sarili mo para ma-excite ka and all. But personally, for me, na-realize ko lang na kasi para gumalaw ka, hindi mo kailangan i-hype yung sarili mo para gumalaw. Kailangan mo lang maintindihan na may goal ka, may target ka, may pangarap ka, gawin mo, mag-grow yung business mo, mag-grow yung income mo. Eh, ang dami kasing mga, dami ako nakikitang style-style na mga mantra-mantra, mga aura, aura, aura sa network marketing na parang hindi ko maintindihan eh. May mga manifesting, manifesting, parang hindi ko magets kung bakit kailangan yun eh. Diba? Try nyo tanggalin yung mga manifesting at saka lahat ng mga aura-aura ginagawa nyo, mga mantra-mantra, may mga meditation-meditation pa kayong ginagawa. Ganun. Tanggalin nyo yun, guys. I'm a Christian by faith. I believe in prayer and all, but yung mga kind of new age thinking na style na parang absorb, absorb energy, mga ganun. Tanggalin nyo yun, guys. Humataw kayo. Ayusin nyo pakikipag-usap sa prospect. Ay, wala lang ako gig business ninyo. So, totoo lang. Okay? <laughs> So, kaya sabi ko lang. Kasi parang napapasukan ng mga parang hindi tamang mga style ang sa networking eh. Parang, alam mo, napapansin niyo ba yun? Meron ba kayong ganun, guys? Yung parang, paano ito? Parang, basta ganun, yung like, parang meditate, meditate, alam mo yung mga ganun? Tanggalin niyo yun. Oo. Diba? Parang, humataw ka. <laughs> Gumising ka sa umaga, kumausap ka ng prospect, humataw ka. Sure mo lang kung lalaki business mo. <laughs> Sure lang kung paying ka. Diba? Parang ang dami ng ano eh, ang dami ng mga palamuti na hindi na kailangan sa business eh. Parang, diba? So anyway, going back, ganun din dito sa hyping. Di ba? Mind you guys, nagugulat talaga ako minsan sa mga mindset na napapasa sa atin mga network marketers na kailangan may kotse ka, maglabas ka ng kotse kasi yan yung, alam mo yung ganun, parang talaga, kailangan ba talaga yun? Parang, di ba? Hindi ka yayaman kasi yan yung magpapapay in sa mga prospect yung kotse mo. Talaga? Parang, or is it possible that there's other way to do it? Tama. I would rather look, kung let's say for example, ngayon kasi alam ko na siya paano ginagawa. Pero let's say for example, hindi ko talaga alam, parang I would take the risk of looking for other means other than hyping up. Kasi hindi talaga siya guys eh. Sa totoo lang, hindi talaga nag-work. Parang, One day millionaire ang mangyayari sa'yo. Talagang kikita ko, babagsak na organization mo. Kasi nga, hindi totoo eh. You built your business out of dishonesty nangyayari pag ano. Ngayon, meron naman talagang mga nagpapakita ng sports car, supercar, di ba? Shout out sa mga networker na may supercar, di ba? Congrats. <laughs> Di ba? Parang, meron naman talaga na fully paid sila, mayaman talaga sila. Eh di, congrats, di ba? Parang masaya tayo doon. Doon inspire tayo sa mga ganun, di ba? Yet, I think kailangan mo talagang mag-up, kailangan mo mag-improve in such a way na hindi lang ganun. Kasi otherwise, malalaman ng tao, wala na kumukuha ang iba dito. Yun na lang talaga. Puro na lang sasakyan, puro na lang ganun. Kuha niyo ba? Are you learning? So, I hope may natutunan kayo. I mean, hindi siya kailangan. You just need to be, you better be a better connector with your prospect. Set realistic expectation. And ako personally, I still believe that educating people, social media and online is better than hyping them up. Ngayon, hindi ko sinabi hindi ka mag-create ng, ngayon, again, guys, please. I have nothing against people having their cars and all. Do it. Diyan kayo masaya. Kailangan nyo lang siyang gamitin at saka i-present ng tama. So, ano ibig sabihin mo, Gerard? If you have a car, how are you going to make sure na yung sasakyan mo is talagang ma-present mo siya na maayos such a way na hindi ka nagyayabang, but at the same time, encouraging people, but at the same time, telling them what really happened. Alam mo yung parang, paano mo siya nakuha? Ano ba yung challenge na meron ka? O bakit sports car? People would say, o bakit ka mag-sports car? Pwede mo naman ilagay sa iba. Pero alam mo yung mga ganun, hindi yung tipong puro na lang yabang. Okay? And I hope you're learning, no? Yan yung way of I'm going to do it. Ngayon, nakikinig kayo sa akin, yung way mo ba, Gerard, yun lang ba yung way na pagbibuild? Hindi. Hindi. Marami naman paraan. Okay? Kanya-kanya kayong style dyan. If you think yung sinasabi ko sa inyo doesn't fit really your values, if you think you are a personality na loud ka, nagpapakita show, go ahead. Gawin mo yan. Wala problema yun eh. But as long as tama yung sinasabi mo, no exaggeration, at ito yan, panindigan mo yung pinapakita mo. <laughs> Diba? Kung kaya mo naman panindigan, di ba? Edi go ahead. But personally for me, hyping, like dishonesty, ibig sabihin yung pinaka-root cause ng hyping is hindi nagsasabi ng totoo or covering up. Hindi yun yung ayaw nating mangyari for you. Okay? May natututunan ba, guys? I hope you learned something from this. That's what hype is. So pag naririnig yung word na hype, yun yung ibig nang sabihin. Right? So, di ba? Pero sometimes hindi na alam kung paano ka ma-excite. Tama eh. Parang excited lang, excited lang. Paano, di ba? Ano yun? Ibig sabihin nun, parang naguguluhan ako. Kailangan. Tapos minsan para nang hindi maayos yung, ganun ba talaga? Parang, is this how I should really act? Di ba? Parang, why not? I'm gonna wake up one day, just do the thing, talk to people, Be confident, sharpen my skills to talking to people, or maybe creating content if you are like how I'm doing it. Build your whatever system, back funnel, and all these things. Ganun. Diba? Yun lang, parang not some eh, kasi parang kasing marami tinuturo talaga sa network marketing, ewan ko lang. Parang hindi naman siya necessary ng mga, ewan ko, ang daming ano eh, ang daming mga hindi naman kailangan ba. Parang dinagdag ng dinagdag lang para lang people would have the reason to stay, whatever. Parang, tama, na-hype tapos hindi alam ano na next. Hindi talaga eh, parang malabo eh. Labo usap ng ganun, guys eh. Tama? So, I hope you're learning. Type your learning sa my comments, natututo kayo. Sabi, can I get an advice? I'm 17 years old and planning to join network marketing pero medyo nahihiya pa ako magbenta. Hindi kasi sanay magbenta pero willing ako mag-learn. Well, join and start selling. <laughs> Ask your upline, whoever your upline, how I'm going to sell this. Give me strategy. I hope they could give you, or go to pinoynetworker.org. <laughs> Nag-plug in ng course ko. No? I'm really serious about it. No? If you want to learn more about how to do network marketing in such a way na maayos, no, go to pinoynetworker.org. That's my Pinoy Network Marketing Success Blueprint. That's I think comprises with 20 plus video modules. Tingnan nyo dyan. Maganda. Maraming matututunan dyan. Okay, I think kanina meron nag-message sa akin. Sabi niya, nag six figure siya in one week. <laughs> Grabe, no? Tapos kumuha siya, she got the course and she was so excited to rebuild her business and stuff. So ganun, marami natulungan ng course na yun. Go to pinoynetworker.org. So, yan. <laughs> Yan. Kazu Place, yun lang naman. Ang hiya kasi nag-work na ano na naman yan, na nade-develop naman yan. Kailangan mo lang magsimula. Ang suggestion ko dyan, adjust head on. Walang ibang paraan kundi gawin mo talaga siya. And it's okay to be messy. Sa simula. Wag mag-expect ng perfect na start. I think kailangan mo lang talagang simulan and then be willing to adjust along the way. Ganun lang. Huwag mo pahirapan yung sarili mo. Simulan mo siya tapos ano, ay, kaya yan ang nagpapa-complicate sa buhay eh. Yung we make ourselves usually the issue. I'm not saying it's wrong to feel nahihiya ka, you're just being honest. But if you just remove all of this and just do what you need to do, I mean, ganun lang, ganun mo siya titingnan. Tama? No much of all the drama and all these things. Right? If you wanna be successful, kung gusto mo umangat sa buhay, gawin mo yung dapat mong gawin. Kaya nga, palagi ko tinuturo yan sa mga, even sa coaching ko. Kaya sabi ko, hindi dito pinag-uusapan yung kaya o hindi mo kayang gawin. Ang pinag-uusapan dito, ano ba yung dapat mong gawin? Tama? It's not what you can or cannot do. It's what you should do. Yun ang gawin mo.
It's simple as that. Tama? Remove all the drama on the side. Remove all those, I don't know. <laughs> Just do it. Yun lang. Diba? So, wow. Thank you, Pao. Appreciate ko yan. So, yun na naman, guys. If you find value into this, by the way, if there's somebody first time here, welcome sa page ko. And type mo dyan first time or drop mo dyan name and location para ma-shoutout kita. God bless everybody. You guys are all amazing. Bye-bye.
Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng tatlong pay-ins in less than 2 weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng dalawang pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elton naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than 2 weeks. Si Dante naman ay na-reach ang six-figure a month na income after 4 months of availing the course. Ilan lang to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for 899 pesos, one-time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.